May mga sakit na hindi mo agad nararamdaman sa katawan, pero tagos hanggang kaluluwa. At ang isa sa pinakamasakit, yung pagtatraidor, hindi ng kaaway, kundi ng kaibigan. Kaibigan kuno, yung tipong laging nandyan, nakangiti, kumakapit pa nga sa balikat mo sa tuwing may problema ka. Pero sa likod ng bawat, "kamusta ka na," ay may kasamang inggit, duda, at pagnanais na mapabagal ang pag-angat mo. Sila ang tinatawag nating frenemy, isang kaibigang ang totoo, kaaway mo pala. Hindi lantaran, hindi halata. Pero unti-unti, sinisira ka habang niyayakap ka. At ang masama pa, madalas, tayo pa mismo ang nagdududa sa sarili natin. Ako lang siguro ito. Baka ako lang ang sensitibo. Pero hindi. Nararamdaman mo yon kasi may mali talaga. Ang Stoicism, isang sinaunang pilosopiya na hanggang ngayon ay buhay na buhay, may aral na simple pero makapangyarihan. Protektahan mo ang sarili mo. Hindi para gumanti, kundi para mapanatili ang katahimikan ng isip mo. Hindi mo kailangang patunayan sa kanila na mali sila. Hindi mo kailangang manumbat o ipaliwanag ang lahat. Ang kailangan mo lang gawin ay makita sila ng malinaw. At kapag nakita mo na, huwag mo nang ipikit muli ang mata mo. Kasi sa mundo ngayon, hindi na uso ang pagiging bulag sa katotohanan. Lalo na kung kapalit nito ay ang kapayapaan ng isip mo. Huwag mong hayaang masira ang loob mo dahil sa taong kunwari para sa'yo. Pero ang totoo, para lang sa sarili nila. Kaya kung may kakilala kang ganyan, yung bawat tagumpay mo ay may kasunod na pangungutya, yung bigla na lang lumalayo kapag ikaw ay nangangailangan, o yung tila ba palaging supportive, pero pag napansin mong bumababa ang tiwala mo sa sarili mo kapag kasama mo sila, malaki ang posibilidad, frenemy mo yan. At ngayon, may pagkakataon kang mamili. Manahimik at tiisin ang lason araw-araw, o magsimula ng maghilom at gumising sa katotohanan. Sa video na ito, pag-uusapan natin ang 5 senyales na may frenemy ka sa paligid mo at kung paano gamitin ang Stoic philosophy para maprotektahan ang sarili mo, hindi sa pamamagitan ng galit, kundi ng malinaw na hangganan at matibay na paggalang sa sarili. Dahil sa dulo ng araw, hindi mo kontrolado ang ginagawa ng iba, pero kontrolado mo kung sino ang pinapapasok mo sa buhay mo. Kung naranasan mo na ito, kung may ganitong taong dumaan o nananatili sa buhay mo, comment yes sa baba. Simulan nating palakasin ang isa't isa. At sabay-sabay nating tuklasin kung sino ang mga taong tunay na kaibigan at sino ang mga dapat nang i-unfriend, hindi lang sa social media, kundi sa totoong buhay.
Sign number 1, iba ang ugali kapag kayo lang, iba pag may iba. Alam mo yung pakiramdam na parang okay naman kayo, pero pag may ibang tao na sa paligid, biglang nag-iiba ang ihip ng hangin. Kapag kayong dalawa lang, para kayong magkakamping tunay. Todo suporta, puro puri. Ang galing mo talaga. Ang talino mo, idol kita. Pero pag may iba ng tao, lalo na kapag may boss, ka-team o mga taong mahalaga, biglang may pasaring, biglang may banat. Yung ideyang pinuri niya kahapon, ngayon, binabara niya sa harap ng lahat. Tipong, maganda yan ah, pero baka hindi realistic. Pwede, kaso parang hilaw pa. Hindi diretso ang tira, laging may pahaging. Hindi halata sa una, pero kapag pinagsama-sama mo ang mga moment na yon, mararamdaman mo, ina-under ka. At ang masakit pa, pag kinumpronta mo sila, ang sasabihin lang, "Ay, yun lang ba? Sensya na, iba lang siguro ang dating. Grabe ka naman, joke lang yon." Ito ang tinatawag na gaslighting. Yung pinagdududahan mo na tuloy ang sarili mong nararamdaman. At kapag patuloy itong nangyayari, na hindi mo na alam kung may mali ba talaga o ikaw lang ang nagiinarte, diyan na pumapasok ang tinatawag ng mga psychologist na ambient abuse. Paunti-unti kang hinihigop pababa habang akala mo ay normal lang ang lahat. Ang totoo, hindi normal yon. Hindi normal na ma-down ka pagkatapos ng bawat meeting. Hindi normal na lagi kang napapaisip kung mali ba ang ginagawa mo, kahit ginagawa mo naman ang tama. At dito papasok ang Stoic wisdom. Sabi ni Epictetus, kung na-trigger ka, baka pinayagan mong maapektuhan ka. Hindi ibig sabihin nito ay kasalanan mo ang nangyayari. Pero sinasabi lang ng Stoicism, may kontrol ka. May kapangyarihan kang piliin kung paano ka tutugon. Hindi mo kontrolado ang bibig nila, pero kontrolado mo kung sino ang karapat-dapat pakinggan at kung sino ang hindi na dapat pagkatiwalaan ng mga sikreto mo, ideya mo at enerhiya mo. Ang taong totoo sa'yo, consistent, privately at publicly. Kung sinusuportahan ka niya sa chat, dapat ganun din siya sa harap ng iba. Kung proud siya sa'yo, hindi niya kailangan magsingit ng jokes na nagpapaliit sa'yo. Kaya kapag naramdaman mong may ganitong pattern, huwag mo nang balewalain. Huwag mong hayaan na masanay ka sa pang-aalipusta na binalot lang sa biro o concern. Tandaan mo, ang respeto hindi lang nasusukat sa mga harapang usapan. Mas mahalaga kung paano ka ipinagtatanggol o pinapahalagahan kapag wala ka. Kung may kakilala kang ganyan, huwag matakot mag-set ng boundaries. Hindi lahat ng nananahimik mahina. Minsan, yung nananahimik, matalino lang pumili kung sino ang papansinin.
Sign number 2, palaging pumapapel pero hindi tunay na tulong. May mga taong laging present kapag may spotlight, laging may opinion kapag may plano, laging bida sa usapan, pero pag oras na ng tunay na tulong, wala. Ito yung mga frenemies na kunwaring concerned, pero ang totoo, dahan-dahang winawasak ang tiwala mo sa sarili mo. Ang paborito nilang laro, magbigay ng advice na hindi naman nakakatulong, kundi nakakasira. Halimbawa, excited ka mag-apply ng bagong posisyon sa trabaho. Pinaghirapan mo, pinagplanuhan mo, ready ka na. Tapos kinausap mo siya. Ang sagot? Okay yan, pero di ba medyo mataas? Baka ma-disappoint ka. Baka kasi hindi ka pa ganun kahanda. Sayang lang effort mo kung di mo makuha. Sa una, parang concern. Pero sa totoo lang, hindi ka niya sinusuportahan. Pinapalambot lang ang panghila paibaba. Ang tawag diyan, competitive undermining. Ito ang mga taong ayaw mo talagang malampasan sila. Hindi sila masaya kapag umaangat ka dahil tuwing umaakyat ka, napapaalala sa kanila na hindi sila gumagalaw. Pero hindi naman nila aaminin yan ng direkta. Kaya ginagamit nila ang real talk, honesty, o concern para sirain ang loob mo ng dahan-dahan. Kung hindi man salita, kilos naman ang gamit nila. Kunwari magkasama kayo sa isang project. Hatian ng trabaho. Pero pag deadline na, ikaw ang stressed, ikaw ang may bitbit ng lahat. Samantalang sila, cool lang, relaxed, parang walang pakialam. At sa huli, mukhang ikaw pa ang hindi prepared. Habang sila, linis pa rin ang reputation. Mas masakit pa kapag tagumpay ka na. Imbes na simpleng, "Congrats!" ang maririnig mo ay, "Ayan ba? Madali lang naman yan kasi kilala mo si boss." Oo nga, pero di ba mas okay sana kung dito ka nalagay? Laging may pero. Hindi nila kayang tanggapin na may narating ka. Kaya kailangan nilang baliin ang narrative para bumaba ka sa paningin nila. At alam mong masama ito hindi lang dahil sa sinasabi nila, kundi dahil sa epekto nito sa'yo. Unti-unti kang nag-aalangan, natatakot, at nagdududa sa sarili mo. Pero tandaan mo ang turo ng Stoicism. Sabi ni Marcus Aurelius, "You have power over your mind, not outside events. Realize this, and you will find strength." Hindi mo kontrolado kung masaktan sila sa tagumpay mo, pero may kapangyarihan kang ituloy ang lakad mo kahit sinusubukan ka nilang hilahin. Kaya kung may taong palaging kumukontra sa goals mo sa ngalan ng pagmamalasakit, tanungin mo, concern ba talaga yan? O taktika lang para mapigilan kang sumikat? Sa mga ganitong tao, limitahan mo ang sinasabi mo. Huwag mo nang i-share ang mga plano mo, ipakita mo na lang pag natapos mo na. Hindi lahat ng nakangiti ay kakampi. Minsan, yung pinakamalapit, sila rin ang unang humihila.
Sign number 3, suporta na may kapalit. Alam mo yung mga taong parang laging nandyan para sa'yo, pero may kapalit? Yung tipong tutulungan ka nila ngayon, pero sa susunod, sisingilin ka. Ito ang tinatawag na conditional support. Ang klase ng tulong na parang utang na loob, na kahit wala ka namang hinihingi, parang kailangan mong bayaran. Ganitong ganito ang karanasan ni Lisa. Matagal na niyang kaibigan si Jenna. Magkasama sa college, magkasama sa lakad, magkasama sa problema. Pero napansin ni Lisa, kapag siya'y may pinagdadaanan, wala si Jenna. Nawala nung nawalan siya ng trabaho. Tahimik nung namatayan siya. Pero nung may promotion si Lisa, biglang may pa-post, may pa-picture, may pa-party. At sa mga ganitong moments, si Jenna ang unang nasa harap. Para bang gusto niyang makisawsaw sa tagumpay. Pero nung panahon ng paghihirap, wala naman siyang ambag. At nung tinanong ni Lisa kung bakit siya biglang nawawala sa mahihirap na panahon, ang sagot, "Eh ako nga nagplano ng bridal shower mo dati, di ba?" "Oo nga, pero di ba ako yung sumalo sa'yo noon?" Parang sinasabi niya, may ginawa na ako dati, kaya kahit anong ugali ko ngayon, tanggapin mo. Ito ang panganib ng suportang may bayad. Ito ay porma ng emotional manipulation. Sa una, parang generous, pero kapag lumalim na ang relasyon, biglang may scorecard. Binibilang ang mga nagawa para saktan ka kapag hindi ka nakasunod sa gusto nila. At tayo, dahil ayaw natin ng gulo, tinitiis, tinatanggap, nagpapakabait kahit nasasakal na. Pero sa Stoicism, malinaw ang paalala. Ang tunay na kapayapaan ay hindi pwedeng ibase sa emosyon o approval ng iba. Kailangan ito'y nakaugat sa sariling prinsipyo at respeto sa sarili. Sabi nga ni Marcus Aurelius, "When you arise in the morning, think of what a privilege it is to be alive, to think, to enjoy, to love." At ang pagmamahal na yan, kasama ang suporta, dapat malaya, hindi binibili. Kaya paano mo malalaman kung conditional ang suporta nila? Simple lang, nandyan lang ba sila kapag sikat ka? May paalala ba sila ng mga nagawa nila tuwing may hindi pagkakaintindihan? Parang may guilt trip ba kapag hindi mo sila na-prioritize? Kung oo ang sagot mo sa alin man sa mga yan, baka hindi ka kaibigan sa kanila. Baka isa kang investment. At kung ganun, oras na para magtakda ng hangganan. Hindi mo kailangang putulin agad ang relasyon, pero pwede mong i-redefine. Hindi lahat dapat sinasali sa milestones mo. Lalo na kung wala sila noong panahon ng kalungkutan mo. Bawasan ang pagbibigay. Bawasan ang pagsasalita. Bawasan ang pag-aasa. Kapag hindi nila kayang ibalik ang tunay na malasakit, huwag mo nang ipilit ang sarili mo sa buhay nila. Ang tunay na kaibigan, hindi mo kailangang suklian. Kasi kusa silang nandyan, sa saya, sa lungkot, sa gitna ng gulo. Sign number 4, celebration sabotage. Binabawasan ang saya mo.
May mga tagumpay sa buhay na gusto mo lang ibahagi. Hindi para magyabang, kundi dahil masarap lang talagang magsaya kasama ang mga taong mahal mo. Kaso, may kilala ka bang ganito? Tuwing may magandang balita ka, sila ang unang sumira ng vibe? Sabihin mong nakalipat ka sa dream apartment mo, ang una nilang sagot? Okay yan. Pero di ba baha yung area na yan? Sabihin mong na-promote ka sa trabaho, ang banat nila? Eh kasi malapit ka kay boss, kaya madali lang. Hindi sila makapag-congrats ng diretso. Laging may kasunod na duda, panghihila, o pagmamaliit. At ang tawag diyan, celebration sabotage. Sinasadyang bawasan ang saya mo para hindi sila maiwan sa likod. Isang kliyente ko ang naka-experience nito. Matagal na siyang nagtatrabaho, tahimik lang, sipag lang. Nung sa wakas, nanalo siya ng award, isang malaking pagkilala, todo saya siya. Pero nung ibinahagi niya ito sa kaibigan niya, ang sagot, "Ah, yan? Alam mo naman, politika lang yan. At saka mas deserving pa nga yung iba eh." Pagkatapos ng usapan, imbes na masaya, napahiya pa siya. Parang mali pa na naging proud siya sa sarili niya. Yan ang ginagawa ng frenemies. Hindi nila sinisira ang tagumpay mo ng direkta. Pinaparamdam lang nila na hindi ito sapat. At dahil mahal natin sila, minsan hindi natin agad nakikita. Pero habang tumatagal, nararamdaman mo, nagiging tahimik ka na lang. Hindi mo na sinasabi ang mga good news mo. Kasi ayaw mong mapahiya, ayaw mong madismaya. Ito ay hindi lang petty behavior. Ito ay emotional damage. Ito ay joy theft. Inaagaw ang kasiyahan mo para mapanatili nila ang kontrol. Pero tandaan ang aral ng Stoicism. Sabi ni Seneca, "We suffer more in imagination than in reality." Ibig sabihin, minsan, hindi naman sa salita sila nanakit, kundi sa paraan ng pagtanggap natin sa sinabi nila. Kaya't kung may kakilala kang ganyan, ang sagot ay hindi pag-a-adjust sa kanila. Ang sagot ay protektahan ang sarili mo. Limitahan mo kung kanino mo ibinabahagi ang tagumpay mo. I-reserve mo yan sa mga taong marunong tumapik sa balikat mo at sabihing, "Deserve mo yan, proud kami sa'yo." At kung napapansin mong ikaw mismo minsan ay nagiging ganito, tigilan mo na. Hindi kailangang makipagsabayan sa tagumpay ng iba para mapatunayan ang halaga mo. May sarili kang oras. May sarili kang liwanag. Ang tunay na kaibigan, hindi naiinggit sa ilaw mo. Nagdadala pa nga ng lighter para tulungan kang sumindi. Kaya't piliin mong magsaya kasama ang mga tunay na masaya para sa'yo. At piliin mong huwag nang ibigay ang tagumpay mo sa mga taong hindi kayang ipagdiwang ito ng buong puso. Sign number 5, ginagamit laban sa'yo ang mga sinekretong kwento mo.
Iba ang sakit kapag ang taong pinagkatiwalaan mo, siya ring gumamit ng mga sinabi mo para sirain ka. Hindi na ito simpleng chismis. Ito na ang tinatawag na weaponizing information o paggawa ng sandata mula sa mga lihim mo. At madalas, hindi mo ito agad mapapansin. Dahil yung taong gumagawa nito, kunwari, kaibigan. Nagbahagi ka ng isang kwento noon, isang kahinaan mo, isang pagkakamali mo, isang private moment ng buhay mo, dahil naniwala kang safe ka sa piling nila. Pero pagdating ng mainit na usapan o di pagkakaintindihan, boom! Bigla nilang ibabato sa'yo ang mismong sinabi mo ng may tiwala. Eh di ba ikaw nga dati, iyak nang iyak dyan kay ex mo? Oo nga, akala mo kung sino ngayon. Eh dati nga, halos di makalabas ng bahay yan dahil sa anxiety niya. Hindi para tulungan ka, kundi para patahimikin ka, para ibaba ka, para kontrolin ka. Ang tawag diyan, emotional blackmail disguised as memory. Kunwaring concern, kunwaring napag-uusapan lang, pero sa totoo, ginagamit lang ang nakaraan mo para ilagay ka sa kahon. Ang tanong, bakit ginagawa ito ng isang kaibigan? Simple lang, kapag hindi ka na nila makontrol sa kasalukuyan, ibinabalik nila ang nakaraan. Para iparamdam sa'yo na hindi ka karapat-dapat. Para matakot kang umangat. Para mapanatili nila ang upper hand. At ang stoic na pananaw dito, simple, pero makapangyarihan. Sabi nga, huwag mong ibigay ang naitalikod sa mga tao na hindi magpapakita ng respeto. Hindi lahat ng nakikinig, karapat-dapat pakinggan. At hindi lahat ng nagtataka sa kwento mo, dapat mong bigyan ng buong kabanata ng buhay mo. Kapag may nakilala kang taong ginagamit ang mga dating sinabi mo laban sa'yo, huwag mong balewalain. Yan ay senyales na hindi sila ligtas kausap. Ang solusyon, bawasan ang pagbabahagi. Hindi mo kailangang i-expose ang sarili mo para lang matawag na totoo. Maglagay ng boundaries. Hindi mo kailangang putulin agad ang relasyon. Pero hindi mo na rin sila dapat gawing unang tatawagan kapag may mabigat kang pinagdaraanan. Piliin mong tumahimik, pero magising. Huwag kang gumanti. Huwag mong ibalik ang sakit. Pero gamitin mo ang karanasang ito para mas piliin kung kanino ka magiging bukas sa susunod. Ang tunay na kaibigan, iniingatan ang tiwala mo. Hindi sila perfect, pero alam nilang ang mga kwento mo ay hindi laruan. Hindi rin iyon gamit para manalo sa argumento. Kaya't kung may taong ganito sa buhay mo, tandaan, hindi ito pagiging madamot. Ito ay pagiging matalino. Kung habang pinapanood mo ito ay may biglang pumasok sa isip mong pangalan, isang taong lagi mong pinagtatanggol, pero unti-unti kang winawasak. Hindi yan guilt, hindi yan overthinking. Yan ang katahimikan ng isip mo na nagsusumigaw.
Gising ka na. Mahirap aminin na ang taong inakala mong kakampi mo, siya pala ang nagpapabigat sa'yo ng hindi mo namamalayan. Pero tandaan mo ito, ang awareness ay regalo. Dahil kapag nakita mo na, pwede mo nang piliing huwag nang balikan. Hindi mo kailangang makipagtalo. Hindi mo kailangang i-post sa social media. Hindi mo kailangang i-announce sa buong mundo na ayoko na sa kanya. Ang kailangan mo lang gawin ay humakbang palayo. Sabi ng mga Stoic, you cannot control others, only your own choices. At ang isa sa pinakamakapangyarihang desisyong pwede mong gawin ay i-prioritize ang sarili mong katahimikan. Tandaan, ang totoong kaibigan, hindi ka pinaparamdam na maliit. Hindi sila nagsasaya kapag ikaw ay nalilito, nalulugmok o natatalo. Hindi nila ginagamit ang mga kahinaan mo para tumayo sila sa ibabaw mo. Kung hindi sila ganyan, hindi sila kaibigan. Hindi mo sila kaaway. Oo, pero hindi rin sila dapat malapit sa buhay mo. Kaya't ngayon, ito ang hamon ko sa'yo. Simula ngayon, gumuhit ka ng linya. Isara mo ang pinto sa mga taong hindi marunong rumespeto sa'yo. Hindi dahil masama ka, kundi dahil pinipili mong maging payapa. Hindi mo kailangang ipaliwanag ang kalayaan mo. Ang katahimikan mo, sapat na. At sa katahimikan mo, doon mo mararamdaman ang tunay na kapangyarihan, kapangyarihang hindi nang-aaway, pero hindi rin nagpapagamit. Kaya kung may natutunan ka ngayon, i-comment mo sa baba. Tahimik ako pero matatag. At kung gusto mong mas marami pang ganitong content tungkol sa stoicism, self-respect, at inner strength, huwag kalimutang mag-like, share, at subscribe. I-share mo rin ang video na ito sa taong alam mong kailangan ng mamulat sa mga kaibigang hindi totoo. Paalala, hindi mo kailangan ng maraming kaibigan. Ang kailangan mo lang ay iilang tunay, yung magdiwang sa tagumpay mo, dadamay sa lungkot mo, at mananatiling totoo kahit walang nakatingin. Piliin mong lumaya kahit tahimik. Piliin mong manahimik kahit malungkot. Dahil ang katahimikan, hindi kawalan, ito ay kalayaan.